Yan, talagang may pera po talaga sa pagtatanim ng talbusan. Mabilis lang din po yung pera.
A few moments later.
Ito na po mga kasimpleng buhay, bali natapos na pong ayusin yung mga talbos kamote. Bali ganyan lang po yung pag-aayos niya. Kailangan naka proper po yung kanyang paglagay at maayos yung kanyang mga sanga. At para kapag sa pagbabandil ay mabilis lang po siyang ilagay sa plastic. Yan, bali binabandil na nga pala ng aking asawa. Yan, dahil siya po ay sanay sa pagbabandil. Ganyan lang po at para hindi rin bugbog yung talbos at di siya nababali.
Hello po mga kasimpleng buhay at good morning po sa inyo lahat. At sa video po na ito ay update ko po kayo sa na-harvest naming talbos kamote. Bali hindi po namin natapos yan pitasan lahat. Bali naka tatlong tudling lang po yung napitasan namin dyan. Dahil tinanghali po kami. Dahil maaga pong umalis yung dealer ng mga gulay. Kaya bali ang napitas nga pala namin ay dalawang bundle lang. Ayan, dalawang supot, bali 20 kilos. Ayan, bali yung dalawang tudling na to ay maganda naman po yung kanyang usbong, maganda yung kanyang talbos. Matagal-tagal din bago kami nakapag-harvest dahil hindi na maasikaso dahil nga sa mangga. Inuna muna yung mangga. Ayan. Ayan po mga kasimpleng buhay, shout out nga pala sa mga subscribers at sa mga bagong subscribers ko dyan at sa mga viewers, and God bless po sa inyo lahat. Bali dito mamayang hapon mga kasimpleng buhay, mag-i-spray nga pala ulit ako ng insecticide pati ng agroil. Ayan, kung napapansin nyo po, ayan, yung epekto ng gamot ay napakaganda sa talbusan. Ayan, at wala po kayong ganong makikitang butas-butas na dahon sa talbos. Yan, dahil naagapan ko po kaagad ng insecticide at nasabayan ng liquid fertilizer. Ayan, oh, napakaganda ng mga panibagong usbong niya. Yan po, talagang maganda gamitin yung AgroWell dahil mabilis umano yung kanyang dahon. Yan, oh. Ayun po mga kasimpleng buhay, bali update ko kayo sa naipon na naibenta dito sa talbos kamote. Ito po mga kasimpleng buhay, bali papakita ko po sa inyo ang naipon namin na binta po ng talbusan. Bali pangatlong harvest na to. Pang-apat pala, pang-apat na harvest. Ito po yung huli na na-harvest namin, yung dalawang tudling na lang na yun. Bali dalawang bundle po siya. Ang presyo ay yan, 15 pesos po kada isang kilo. Yan, bumaba po yung kanyang presyo. Bali yung dalawang bundle ay meron pong 300 pesos. Yan, bali ito na po yung naipon.
Ayan po mga kasimpleng buhay, talagang tiyaga lang po sa pagtatanim ng talbusan. Ayan, ito po yung naipon namin. Bali, in-update ko lang po kayo. Ayan, talagang may pera po talaga sa pagtatanim ng talbusan. Mabilis lang din po yung pera. Ayan. Ayan po mga kasimpleng buhay, bali hanggang dito na lang po yung aking video at maraming salamat po sa inyo lahat. At bali in-update ko lang po kayo at nakita ko lang sa inyo yung naipon na nabintang talbos kamote. Ayan, at God bless po sa inyo lahat.